Idol, kain tayo ng ano, ulo ng pasayan. Masikit yung ano, dumikit yung kanin. Masarap magkamay. Mm. Kahapon, kahapon kasi, sabi ko mag-ano ako ng pasayan, mag, mag, magtinula ako. Kasi ito pang ano, ito pang ano ng amo ko eh. Yung pang majbus rubyan niya to. So, sabi ko kukuha ako ng ano, kasi ang lalaki niya. Kumuha-kuha ako ng pang ano ko, yung pang sigang ko. Tsaka iluto ko ng ihi ano ko dito sa mga ulo, yung bang i ano ko siya, halo ko siya. Nakalimutan ko. Nabalatan ko na lahat kaya ulo na lang. Fresh kasi ito siya. Tapos sobrang taba kaya ni, ano ko, hindi ko tinapon. Niluto ko. Alamang, may baboy. Ito ang nagpapaano ng ano pag high blood ka. Nagpapa-high blood daw to eh. Tapos yung alamang niya, may baboy ah.